What the fuck? Science Month o Buwan ng Agham. Yan ang gaganapin sa school campus namin ngayong buwan. Dahil nga Science Month, meron na namang gaganapin sa campus namin. So anong meron sa event na yan? Well, merong exhibit, dance contest, pageant, essay contest, and science trail. Kasama kami sa Science Trail. 10 members each department. Gaganapin lamang yan sa gym ng campus namin. At kasama ko na yung mga members ko. By the way, magtatagalog muna ako, so let's go! Siyempre, attendance muna. At nagsimula na ang event. At pagkatapos ng intermission number, magsisimula na ang Science Trail. Dahil bawal ang cellphone sa contest, hindi ako makaka-vlog sa mga oras na iyon. Pero meron akong ginawang demonstration para malaman nyo kung paano namin ginawa.
So guys, meron akong ginawang demonstration dito kung paano ginagawa ang Science Trail. So let's get started. Each department, meron dapat 10 members. So ito na yon, for example. Kapag kumpleto na kayo, lalapit na kayo ng facilitator, bibigyan kayo ng isang papel na may nakalagay na instruction na dapat niyong sundin. So kapag nakalagay doon, sa instruction na yun ay, puntahan nyo yung station 6, dapat gawin nyo yung mga task doon at tapusin nyo yon within 10 minutes. So pupuntahan yun. Yan, pag pinuntahan na. Each station guys, meron different activities. For example, sa station 6 na pinuntahan nyo, heat conductor yung nakalagay doon. Tapos sa station 2, biology. Dito, physics. Dito, cosmology, on and so on. So kapag natapos nyo sa station 6, pupuntahan nyo naman yung merong bakante sa station. Depende yan sa inyo kung merong bakante yung saan pupuntahan nyo. So, pag natapos dito, pupunta naman kayo dito, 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 and so on. Kapag natapos nyo lahat, babalik kayo sa pinanggalingan nyo kung saan kayo sinabihan ng facilitator at wala, tapos na kayo. Kayo na ang panalo.
And guess what? Kami ang nauna. Meron kasi kaming ginamit na method. Ano yon? Mindset. Easy money dahil merong price na 800. After no, nanood muna kami ng exhibit. Merong environmental science, chemistry, biology, and physics. Maganda at amazing ang mga presentation nila.
Day 2, continue pa rin. Sumali ako sa essay contest. Akala ko maraming contestant. Kami lang palang tatlo. Sumali lang ako ng essay contest dahil trip ko lang. Alright. After kong matapos ang essay, nanood muna ako ng pageant. Each department din ang maglaban-laban. Kasama na rin dito yung kaibigan ko. Ito siya. Parami ng parami ang mga audience para suportahan ang pambato nila sa department. Nagsimula na ang Q&A at nasagot naman nila ang mga katanungan. After ng Q&A, continue ang dance contest. Actually guys, marami silang nag-perform, each department din. Kaso hindi ko nakuhaan dahil sumali ako sa essay contest. At pagkatapos nun, nag-award na ng nanalo sa Science Trail. Kami ang naunang natapos nun, kami ang nanalo. Alright! Ito ang litrato, kuha ng Craftsman. Marami kaming members pero umuwi na yung iba. Sayang dahil hindi sila nakuhaan ng picture. Continue tayo sa pageant. Nagpakitang gilas sila ng kanilang best attire. Grabe ka creativity, made in recycle, magaganda at makukulay ang kanilang mga attire. After nilang rumampa, may napili na kung sino ang nanalo. Kasama na rin dito ang nanalo sa dance contest. At ito ang mga kuha na litrato galing sa Craftsman.
May we request Dr. Juancho A. Tano to please award the certificate.
Sayang dahil hindi nanalo yung kaibigan ko, pero bawi na lang tayo next time. Hindi man siya pinalad pero panalo pa rin siya sa classmates at department niya. By the way, nakapag-selfie ako sa kanya at ito yung picture namin. Congratulations pa rin sa'yo dahil nakasali ka sa event na ito. Teachers Month. Ito yung araw na naghahanda kami ng mga pagkain na ibibigay sa mga guro as pasasalamat. Napag-usapan namin magkaklase na hatiin namin yung napanalunan naming pera sa Science Trail. Yung isa sa food trip, yung isa sa mga ibibigay na pagkain sa mga guro. Isa-isa namin binibigyan ng mga instructors namin, including na ang dean ng campus. Makita silang masaya, masaya na rin kami.
Ma'am.
Ma'am, happy birthday.
It is a cake. <laughs> Stilan. Stilan. Sir, na dyan hapon, sir, oh.
Habitik.
Pagkatapos namin mabigyan ng mga instructors, pagkahapon, nag-food trip na kami ng mga classmates namin. Nag-food trip kami dahil we celebrate our victory in Science Trail. And also, napasaya namin ang mga instructors sa araw na iyon. Sa mga nakalipas na araw, maraming pagsubok ang dumaan, nahirapan, napagod, pero di pa rin susuko dahil we priority our education for the better future of ourselves. Bawal tayong tamarin dahil may pangarap pa tayong aabutin. Kaya kapag stress ka na, relax na lang. Maraming salamat sa panonood ng video na ito. At sa mga nag-subscribe, maraming salamat din sa inyo dahil hindi ako magsasawa mag-upload dito sa YouTube. Please like, share, and subscribe. It's your vlogger, J-PLAUDIN TV.